Mula Catbalogan, pumunta naman tayo ngayon sa Calbayog City para naman lasapin ang bidang putahe ng Samarnon tuwing may handaan, ang lechon baboy.
Tuwing may piyestahan, ang bida sa hapagkainan ay lechon. Walang lechon.
Parang hindi kumpleto, ma'am, pag walang piyesta, pag walang lechon.
Parang hindi kompleto. Oo. O sige, paano po natin ito gagawin?
Ah, ito po, una, nakakuha tayo ng gabi, ayun, balatan natin ang gabi, tapos, ah, lalagay dito sa loob.
Mm-mm. Mm-mm. Ganun lang, ilalagay lang sa loob.
Opo, o, opo, o, dito. Ay, lalagay po natin yung sibuyas, bawang, paminta, black pepper, ito, laurel, oo.
Sibuyas, bawang, laurel, dahon ng laurel.
Tapos may star anise, opo, salt.
Star anise. Ito, pampalasa na dun sa mismong meat ng, ng lechon.
Oo, oo. Ng lechon, opo. Tanglad po.
Okay, tanglad din sa amin.
Ah, ito, sibilino, yung onion ring.
Oo. Mm-mm.
Sibilino ang tawag dito.
Mm-mm. Dito sa Calbayog Samar, meron silang ibang version ng lechon. Yung lechon baboy nila, merong lechon manok sa loob. Kakaiba! So, itong lechon na to, nilagyan na natin ng tanglad, ng gabi, ng kamote, at lahat ng mga pampasarap.
Oho. Tanglad, lahat, gabi. Opo, ma'am.
Pero hindi pa yan enough. Ang gusto ng mga taga-Calbayog Samar, lagyan pa ng manok sa loob.
Manok sa loob. Yan.
Bakit niyo po nilalagyan ng manok yung lechon baboy?
Mm, kasi customer po nag-request na mas malasa daw yung manok na nilalagay sa loob ng lechon. Kasi naiba po, kasi yung kadalasan na lechon bibilhin sa mga labas, sa labas, parang gusto ng iba, parang maiba naman.
Oo. So ngayon, tatahiin na natin.
Opo, yeah.
So ang mangyayari ngayon dito, yung natural na mga oils and flavor at lasa ng baboy, hahalo siya doon sa kamote, sa gabi, at doon sa manok.
Opo. Manok po, oo.
So magkakaroon daw ng ibang lasa yung manok at saka gabi dahil nalagyan na siya ng tanglad.
Tanglad at yung mga ingredients po natin.
Oo, tapos yung mismong flavor ng baboy.
Oo.
Taong twenty fifteen nang simulan ni Junto ang kanyang lechon business. Pero nung nakaraang taon lamang ng kanyang maisipan na ipalaman ang gabi at manok sa loob ng lechong baboy. Para masigurong malambot at malinamnam ang laman. Ang baboy na kanilang nililitsyon hindi natatanda pa sa dalawang buwan. Kaya naman dalawang oras lang isasalang sa baga ang baboy.
Siguradong malutong na ang balat nito, luto din ang laman. Pati na rin ang lechon at kamote sa loob ng lechon.
Pagkatapos ng dalawang oras, eto na ang lechon natin.
Opo, ma'am.
Lechong baboy na may lechong manok.
Yung manok sa loob.
<laughs> Excited na ako. Naku, grabe. Napaka-crunchy. Yun. Patikim nga ng isang ano.
Opo, ma'am.
Uy! Crunchy. At saka kahit yung balat pa lang, nalalasahan ko yung tanlad.
Opo, kasi yung opo, tsaka yung kasi yung laman so sa loob, yung pinaka as katas niya lumalabas, kaya yan nagkakaroon ng lasa yung balat.
Mm. Mm. Ayun na, lumabas na yung isang ano, gabi. Talagang alam mong malambot yung loob kasi isang ganun lang ni sir, talagang nahuhulog na yung ano eh.
Warak.
Yung karne.
Oo nga po.
Crispy. Sarap.
At para matanggal ang ating umay, dadayo naman tayo sa bayan ng Calbiga para kumain ng kanilang sikat na matamis, binagol.